Ikalabing apat na kabanata, sa pagpapatuloy. Makikita ang mga punong ito. Kung saan ay naglalakad siya yakap ang isang supot na sinasabi na tama ba talaga tong ginagawa ko? Hindi kaya gusto lang niya akong pagurin ng sobra? Habang napahinga siya ng malalim isang anino ang makikita na tumatalon mula sa mga puno. Sinabi pa niya sa isip habang pinupulot ang bunga ng puno na hindi, hindi. Ano bang iniisip ko? Kung hindi ako makahanap ng paraan para mabuhay ng ganito, mamamatay ako sa sobrang pagod. At mula sa kanyang bandang itaas isang unggoy ang tumalon papunta sa kanya. Na sinasabi pa niya sa isip hawak ang kanyang pinulot na ang kapal ng mukha niyang gawin niya to sa akin, lintik ka. Hindi ko nga alam kung paanong buhay pa ako sa kakatrabaho buong araw. Pinitik niya ang kanyang hawak na bunga sa unggoy sa itaas at ang isa ay sa kanyang likuran habang sinasabi niya sa isip na pababagsakin ko ang kayabangan ng matandang yon. Nagpatuloy siya sa paglalakad habang ang unggoy na tinamaan niya ay bumagsak sa lupa na makikita ang bukol sa ulo nito. At ang isa ay magtatangka sa kanya na nakasabit sa puno, na binubulong pa niya habang pinatigas ang kamao na okay sige, mag-iipon na lang ako ng pera. Para sa kinabukasan ko, binigyan niya ng suntok ang unggoy na lumapit sa kanya habang sinasabi pa niya sa kanyang isip na tingnan natin, hayop kang matandang guro ka. Makikita ang anino niya na pinagmamasdan ang may mga bukol na unggoy na sinasabi niya na pero ang dami ko nang nakikitang unggoy nitong mga nakaraang araw. Pero mas gusto ko pa ng baboy ramo na marami ang laman. Nanginginig ang ibang mga unggoy habang sinasabi pa niya na gusto kaya ni Master ng karne ng unggoy. At lumipas ang ilang sandali, na nakarating na siya sa kanilang bahay, na makikita siyang may dalang isang unggoy na namumula ang muka. Sinasabi niya na Master, gusto mo bang kainin ito? Nakuha ko to habang naglalakad papunta rito. Itinaas baba niya ang kanyang pipa na nakaturo sa kanya sinasabi na, ayokong kainin ng isang bagay na kamukha mo. Masama ang mood ko, itapon mo yan at magluto ka ng hapunan. Itinapat niya ang kanyang muka sa unggoy habang sinasabi niya na kamukha ko. Gusto mo pa akong magluto ng hapunan pagkatapos ng buong araw ng pagtatrabaho? Dumilim ang muka ng kanyang master na lumiwanag ang mata na tumingin sa kanya na gusto mo bang pakainin kita ng kamao? Gusto mo ako ang gumawa niyan? Hawak ang unggoy na tumugon siyang pinagpapawisan na puno pa ako ng enerhiya. Kaya ko pa naman siguro, sige na, gagawin ko na ngayon. Nagtataka naman ang kanyang master na sinabi sa kanya na pumunta ka na sa kusina at magluto ng hapunan. Dagdag pa niya na ano yung amoy na yun. Mabilis naman pumunta siya sa kusina. At sinabi niya na okay, sige, umalis ka na. Napapaisip ang kanyang master na sinasabi na bakit siya kumikilos ng kakaiba. At pagkatapos may itinatago siya sa kanyang kama habang sinasabi niya na buti na lang at hindi nalaman ni master na meron ako nito.
Makikita ang labas ng kanilang bahay na malapit na maggabi. Sa kanyang kwarto ay makikita siyang nagtutuhog ng mga maliliit na bilog na ginagawang pulseras. At nang marami na siyang nagawa sinabi niya sa kanyang isip na magsimula tayo rito. At pagkatapos kinuha naman niya ang mga kahoy at inukitan niya. At sinabi niya sa isip habang hawak ang natapos niya na isa lang sa mga to ang gagawin ko. At pagkatapos pinakiramdaman niya ang kanyang master na inilapit ang tainga sa pader na sinabi niya na parang nakatulog na yung matandang buwisit. Binuksan niya ang ang dala niyang supot na sinasabi na sa wakas. Dumating na ang oras. Makikita ang laman ng supot na pampaganda, ribbon, suklay, at damit. Na sinasabi niya na una sa lahat, dapat akong magpraktis para hindi ito maging nakakailang. Inilapag niya ang damit na sinabi niya sa isip na teka, magsusuot ba ako ng pantalon sa ilalim ng palda? O nakalabas lang ang mga binti? Ewan ko, kasi hindi naman ako tumitingin sa mga binti ng babae. Dagdag pa niya, sa isip habang nagpapahid ng pulbos sa mukha na para to siguro sa mga babae. Sa tingin ko, dapat dagdagan ko pa, ayokong may makaalam. At naiisip pa niya habang naglalagay ng kulay sa labi na sinasabi sa kanya ng matandang babae na ang cute mo naman, regalo mo ba to sa nanay mo? Sige, kunin mo na lahat yan sa murang halaga. Ang bait mo talaga, na sinabi niya sa isip na ginagawa to ng mga matatandang babae, kaya gagawin ko rin para magmukha akong mas matanda. At buti na lang may kilay pa ako. Kung ano man to, gagamitin ko na rin. Humarap siya sa salamin na makikita ang kanyang labi na sinabi pa niya na bakit ganito, dahil ba mura lang ang salamin. Makikita ang mukha niya sa salamin na sinabi pa niya sa isip na pero hindi naman yata yun ang problema. Tama, ayusin ko muna ang buhok. At pagkatapos hinayla niya ang kanyang buhok na sinabi pa niya sa isip na hindi naman ako babae, pero, pwede ko bang luwagan at suklayin ito? Pakiramdam ko magiging maganda ang itsura ko pagkatapos nito. Dagdag pa niya na tama ba to? Parang ganito yata magsuklay yung mga babae. At sinabi ng nagkwekwento na Ryu yun. Pangalan ng bida, nasa description talaga pero mas gusto niya siyang tawagin na bata. At biglang pumasok ang kanyang master sa kwarto niya at nagagalit na napasigaw na Ryu. Akala ko ba natutulog ka na? Kanina ka pa kumikilos ng kakaiba, Ryu, kaya tiningnan kita kung anong ginagawa mo. Nalaglag ang pipa niya sa gulat na napasabi na anong kalukuhan ang pinaggagawa mo. Humarap siya sa kanyang master na may make-up na sobrang kapal na napasabi ang kanyang master na sino ka. Mas mukhang tao pa ang mga multo kaysa sayo. At pagkatapos umupo sila habang sinasabi sa kanya ng kanyang master na so.
May trabaho ka na sa pandayan, pero mas gusto mo pa rin yung trabaho na nagsusuot ka lang ng pambabaeng damit, ano? Nakatungong sinabi niya na alam kong lumampas na ako sa linya. Pero hindi ko na talaga uulitin to. Napasigaw sa kanya ito na sinabi na syempre. Sobrang lampas na yan sa linya, gago kang bata ka. Tinuro ko ba sa'yo ang ganyang asal? Nagkunwari lang akong natutulog kasi alam kong may pinaplano ka na namang kalokohan. Nahihiyang nakatungo si Rio na sinabi sa isip na so ang ibig mong sabihin, peke lang pala yung hilik ni Master. Ang tusong matandang ito, biglang hinawakan siya sa balikat na sinigaw sa kanya na kung ganito rin lang ang kalalabasan, tiyak na tatanggihan ka rin nila. Dahil mapapahiya lang sila, dagdag pa niya na maganda ang tangka mo, pero kailangan mong gawin itong perpekto. At ano na naman tong mga kalokohan mo? Hindi ka pwedeng sumuko ngayon. Sino ang nagturo sa'yo na madaling sumuko? Napasabi naman siya sa kanyang isip na ano ang pinagsasabi ng lintik na master na ito. Itinaas ng kanyang master ang pipa na sinabi pa sa kanya na kung nagpasya kang gawin yun, dapat pinaghandaan mo ng mabuti at tinuluyan mo hanggang dulo. At isipin mong ikaw ay isang babae. Dagdag pa niya na kaya ka walang naabot, eh, ano na lang ang gagawin mo kung wala ako rito? Ha, gago kang bata ka. Na napasabi naman sa isip ang ating bida na ano? Tumatawang napatayo ang kanyang master na ibinuka ang mga kamay na sinabi na pagkatapos mo sa trabaho sa pandayan, gagawin kitang ganap na babae. Gagawin kitang ganap at perpektong babae. Na parang ipinanganak ka na talagang ganun. At huwag mong asahang makakapasok ka lang basta-basta sa sentro. Kailangan ng sakripisyo. Nagulat nanlamig siya sa kanyang napakinggan na napasabi siya isip na ano to. Ang weird at creepy ng pakiramdam. Parang may mahalaga akong mawawala dahil sa kakaibang pakiramdam na to. At pagkatapos sinabi niya sa kanyang master na hindi ko na gagawin to. Tama na, pakitanggal na lang sa alaala mo ang nangyari ngayong araw. Saglit lang akong nadala sa pagod. Mabilis na tinakpan ng kanyang master ang bibig niya habang nakangisi ng kakaibang sinabi na noong nagsimula ka, pwede mo sanang gawin ang kahit ano, pero hindi mo kayang tapusin ang sinimulan mo. Kinabukasan ng gabi, na sinabi sa kanya ng kanyang master na ito na ngayon ang madugong estilo ng babae kapag lumalabas. Ang madugong estilo, ito ay kasuotang parang kapa na ginagamit bilang panangga sa hangin. Nakakunot ang noo ng kanyang master na sinabi pa nito habang itinuro ang nakatuping damit na mula sa panloob na sulok hanggang sa panlabas na kasuotan, inayos na ang ibaba ng maayos, kaya subukan mo silang isuot isa-isa. Isuot mo ito kapag nasa bahay ka na. Napakagat ng mga ngipin siya na napasigaw na sinabi na pinipilit mo ba talaga akong gawin yun?
Mas pipiliin ko pang magtrabaho bilang panday. Na seryosong tumingin sa kanya ang kanyang master na sinabi na hindi. Hindi ka pwedeng sumuko agad, kailangan mo ng tapang. Isa pa, magandang training ito kahit trabaho lang. Napasigaw muli siya na nasaan ang training. Lagi mong sinasabi na training session daw ito, pero hindi naman talaga. Nakinutusan na naman siya sa ulo habang sinasabi ng kanyang master na grabe ka. Bakit, sa tingin mo ba hindi ito pagsasanay? Lahat ng nilalang sa mundo ay nagmula sa katawan ng babae. Walang tao na hindi isinilang mula sa isang babae. Sa ganitong pagsasanay, makakamtan mo ang kaliwanagan at bagong pananaw. Maging isang babae, na napasabi naman siya na aray ko, hindi naman ibig sabihin nun na pwede na akong maging babae. Hinagis sa kanya ang damit na sinigaw ng kanyang master na gusto ko lang malaman kung gagana ito. Kahit hindi ka totoong babae, mahalaga pa ring subukan. Kaya suotin mo na yan. Kung hindi, madidismaya ko sa'yo. Hawak niya ang damit na pinagmamasdan nito. Na napasabi ang kanyang master na tama yan. Tuturuan kita kung paano sumayaw. Kung ayaw mong habarin ang suot mo, ako na ang gagawa niyan para sa'yo. Napatakbo siya na napasigaw na hindi. Ako na ang gagawa, at sasayaw ako, pero bakit nga ba kailangang sumayaw? Na napasabi pa siya sa isip na gusto ba talaga akong ibenta ng matandang master na to sa establishmentong yun? Na sinabi ng master niya na, anong tinitingnan mo? Sige na, magpatuloy ka na. Hawak ang damit pang babae, sinabi pa sa kanya ng kanyang master na ang mga pulseres na yan, babaguhin ko ang bigat nila taon-taon. Natumugon siya na ang ibig mong sabihin ay itong mga bakal na taon-taon ay pinapahirapan ako dahil palagi mong pinapalitan ng mas mabibigat. Na sumagot sa kanya ang kanyang master na oo. Dagdag pa niya habang may kinukuha sa kanyang loob ang damit na nakapikit na sinabi na anuman ang mangyari, magsanay ka gamit ang Phoenix Steps bilang galaw sa sayaw upang maasa ang iyong liksi at pagkamalikhain. Subalit sikapin mong sumayaw ng maganda kahit suot mo ito. Alam kong mas mainam sana kung ipinakita ko mismo ang Phoenix Steps. Na napasabi sa kanya si Ryu sa kanya na hindi naman yan patas. Binato sa kanya ang kinuha niya sa looban ng damit habang sinasabi na kunin mo to. Kung hindi ako masiyahan sa training mo, ako na mismo ang magtuturo sa'yo. At ito, bonus na rin. Isuot mo sa pulsuhan mo. Habang hawak niya ito na pinagmamasdan sinabi niya na ha, bakit isang bell? Napahinga ng malalim ang kanyang master na sinabi sa kanya na hindi ba halata? Pinapayagan kitang sumayaw ng dramatiko gamit ang kampana. Na napasabi naman siya na hindi nga halata. Kakalansing lang ng kalansing itong kampana kapag gumalaw, at bakit kailangan ko pang isuot to?
Na sinabi sa kanya ng kanyang master na kailangan mo na lang alamin ang kahulugan niyan mag-isa. Maging perpektong dalaga ka buong araw. Kaya anong pangalan ng babae ang gusto mong gamitin? Napasigaw siya na ayokong maging babae. Nagsusuot lang ako ng damit. Bakit kailangan ko pa ng pangalan? Napadikit ng mga palad ang kanyang master na tumatawang sinabi na kulang na lang hairpin at kaunting kartihan. Babae ka na talaga. Mangiyak-ngiyak siyang makikita na sinabi pa ng kanyang master na ayos na ang lahat, kaya panahon na para bihisan ka bilang babae. May oras ka pa para magpalit. Sige na, bihis na. At lumipas na ang tatlumpung minuto, na makikita ang kanyang master na naghihintay habang nakahiga at humihit-hit ng kanyang pipa na sinasabi na ang tagal mo naman. Damit lang yan, bilis, labas na. At pagkatapos unti-unting lumalabas siya mula sa pintuan, na sinabi pa niya na heto na, suot ko na. Napatingin naman ang kanyang master sa kanya na may nabibighaning reaksyon ng muka. At dito na po nagtatapos ang ikalabing apat na kabanata. Ikalabing limang kabanata, sa pagpapatuloy. Nagulat ang kanyang master sa kanyang nakita. Sinabi ni Ryo sa kanya nang isinuot niya ang damit na ganito ba ito isuot? Napakunot ng noo ang kanyang master na napaisip na sinabi niya na sa totoo lang. Mukha ka talagang babae sa suot mo, tumayo siya na sinabi pa na pero mahaba-haba pa ang lalakbayin mo. Lumapit siya kay Ryo at pinalo ng kanyang pipa habang sinasabi na mukha ka pa ring lalaki, at lakad lalaki ka pa rin. Maging elegante at magaan ang kilos mo. Para maging perpekto, napasigaw naman siya na aray ko master. Sinigaw pa sa kanya nito na sa tingin ko, kailangan pa nating ayusin ang buhok mo, at dapat kang maglakad ng maingat para hindi tumunog ang mga kampanita. Napasabi naman siya na grabe ka. Ganyan ba talaga ang tingin mo sa pagiging babae? Ang hirap kaya noon, paano mo pipigil ang tumunog ang kampana habang gumagalaw? Napatingin ang kanyang master sa gilid, na napaisip na napalagay ng kamay sa baba, na sinabi niya na tama ka naman. Baka nga may bahid ng pagkiling ang iniisip ko. Pagkatapos itinuro siya ng pipa na malakas niyang sinabi sa kanya na kahit may pagkiling o wala. Tanggapin mo na lang, kaya namnamin mo ang papel mo at yakapin ang sakit ng pagiging babae, at muling isilang bilang isang tunay na dalaga sa panahong ito. Ang pagiging babae mo, tanggapin mo na ang katotohanan niyan. Napasabi naman siya sa isip na shit. Gustong-gusto talaga ni Master na gawin ko ito. Kinuha ang libro sa loob ng kanyang damit na nakapikit na sinabi sa kanya na bukod pa dyan, ito ay isang aklat na naglalaman ng mga hairstyle, pinakabagong makeup, at fashion ng kababaihan.
Ayon sa nabasa ko sa pagtingin-tingin, mukhang uso ngayon sa mga babae ang pag-aayos ng ganyan. Hawak niya ang libro na sinabi niya na seryoso? Kailangan pa talagang magbihis ng ganyan? Hinawakan siya ng kanyang master sa balikat na sinabi pa na anong mag-ayos pa. E nakadamit ka na nga ng pambabae. Sinabi pa sa kanya habang ibinuka ang kamay na nakapikit na sinabi na kalimutan mo na ang nakaraan mo bilang lalaki at maging isang babae. At sabihin mo lagi sa sarili mo na ako ay walang hanggang elegante at mahinhin. At kailangan mo ring baguhin ang tono at boses mo para maging pambabae. Na napasabi naman siya sa isip na nakatingin sa kanyang master na grabe naman, kailangan pa ba talagang baguhin yan? Pinagdikit ng kanyang master ang palad na sinabi niya na ngayon, mag-aral ka ng mabuti mula ngayon at sikapin mong muling isilang ang sarili mo bilang isang tunay na elegante at mahinhin na babae. At pagkatapos makikita ang kakahuyang ito, kung saan makikita dito ang kanyang master na itinaas ang isang paa at si Snow. Malakas na tinadyakan ng kanyang master ang lupa na ikinagulat ni Snow. At pagkatapos ay naglaglagan ang mga bunga ng mga puno. Masaya naman si Snow sa mga nalaglag na mga bunga. Na tumatawa ang matanda na sinabi niya na ang taglagas ay panahon ng anihan. Dagdag pa niya habang masayang kinakain ni Snow ang mga bunga na nalaglag na sandali lang, andito ka na ng higit isang buwan, di ba? Aanihin ko na rin yung nasa kabila. At sumapit na ang kinagabihan, na makikita ang kalahating buwan. Na isang boses ang mapapakinggan na sinasabi na gusto mo bang manatili rito? Kung ganun, ano ang nagdala sa atin dito, batang Panginoon? Ang buwan ay hindi marunong uminom. Makikita ang inn na sinabi pa na umiinom siya nang hindi kasama ang anino niya. At mula sa loob ng inn sinabi pa nito na sa sandaling yun, nais ng buwan na uminom ang anino kasama niya. Isang tao ang nagsasali ng alak sa baso na sinasabi nito na gusto ko itong namnamin bago dumating ang taglagas. Habang hawak ang alak na nakatingin sa gilid nakangiting sinabi nito na huwag kang mag-alala, makakabangon din ako sa oras ng pagbabantay. Sinabi pa nito sa kausap niyang nakatalukbong na kumusta naman yun, gusto mo bang uminom kasama ko hanggang doon? Na nagulat naman ito sa kanyang narinig. Napasuntok ito sa palad na yumukong. Sinabi naman nito na paanong ako, na isang hamak, ay makikipag-inuman sa batang ginoo. Ang lalaki palang ito ay ang tinatawag na Shadow. Na sinabi naman ng lalaking ito, na tinatawag na Moon na apat na buwan na pala ang lumipas simula nang tayo'y maglakbay sa iisang landas, alinsunod sa utos ng pamilya, upang tuklasin ang mundo gamit ang sarili nating mga mata, mukhang hindi ko naging maayos na kasama, kahit apat na buwan na tayong magkasama. Bigla itong nataranta sa kanyang narinig na napasabi na hindi ko po yun ibig sabihin ng ganun. Napangiti ito na napasabi na ito ay isang bagay na inirekomenda ng Gumnam-chan, pero mukhang nakaabala na naman ako sa'yo. Pakisuyo, kalimutan mo na lang ang sinabi ko. G M Namchan, tanyag na alak sa Sakhin, kung saan matatagpuan ang bundok Amisan.
Ito ay malinaw na puting alak na ginagawa malapit sa kabundukan ng Gumnam sa hilagang lalawigan ng Sichuan, at kilala sa elegante at malinaw na amoy ng prutas, pati na rin sa malalim at matamis na lasa. Napatingin naman ang mga ito ng isang boses ang mataas na nagsasalita na hindi. Babae naman siya ngayon, pero bakit hindi pa rin natin pwedeng gawin ito? At malapit na rin siyang maglabing anim. Tumugon sa kanyang master ang may-ari ng inn na nakasuntok sa palad na nakayukong sinabi na sa tansya, baka nasa labintatlo o labing-apat lang siya. Pasensya na, pero hindi namin pwedeng payagan ang menor de edad na bata na magtanghal sa entablado. Na sinabi ng kanyang master dito na mali ka, talagang labing-anim na siya. Maliit lang talaga siya, bukod pa roon, hindi mo ba sinabi noon na kailangan mong aliwin ang mga mata at tenga ng mga panauhin? Siya ang kayang gumawa ng mga bagay na yon. Kaya tigilan mo na ang pagrereklamo sa akin tungkol sa mabababaw na bagay gaya ng edad niya. Na sumagot ang may-ari ng inn na pero kahit na, ang lugar na ito ay hindi lang isang third-rate na establishmento. Habang napapakinggan Enman ang pag-uusap nila ni Moon, napabagsak siya ng baso sa lamesa na naiinis. Na sinabi habang naglalabas ng enerhiya na narinig ko na sa paligid, maganda raw ang kalagayan ng bundok Ami, pero sinusubukan nilang ibenta ang batang apo papunta sa sentro. Tumayo si Moon habang sinasabi na hayaan mo akong makialam. Na napasabi naman si Shadow na batang ginoo, pakiusap, pag-isipan mong muli. Hindi tayo pwedeng kumilos dito, masyadong maraming mga matang nakatingin. Na napasabi pa ang kanyang master na eh kasi, hindi mo talaga alam kung ano siya sa totoong buhay. Na napasabi ang may-ari ng inn na ano ang ibig mong sabihin. Napahampas ng kamao si Moon habang sinasabi naman ni Shadow sa kanya na maraming tao rito mula sa Ami. Kung gusto mo, kaya kong ayusin yung matandang yun ng tahimik. Napahinga ng malalim si Moon na napasabi na ayos lang. Ayoko nang inuutusan ng iba para sa akin. Mula naman sa kabila sinabi ng kanyang master sa may-ari ng inn na pag nakita mo to, siguradong magugustuhan mo. Ipapakita ko sa'yo kung bakit ko siya sinama rito. Habang naglalakad na sina Moon at si Shadow tumugon ang may-ari ng inn sa kanyang master na sige, ipakita mo kung anong kaya niya. Na sinabi naman ni Shadow kay Moon na aalis na ba tayo? Tumugon ito na nakakadiri makita yung matandang yun. At saka, ang pait ng natirang alak kasi nawala na yung kasiyahan. Nakalagay ang isang daliri ng kanyang master sa taingang sinabi na napaturo sa may-ari ng inn na salamat. Kaya pakiusap, ibigay niyo na sa amin ang entablado ngayong araw. Napahinga naman ng malalim ang may-ari na sinabi na talagang hindi ko kayang talunin ang mga matatanda sa argumento. Dagdag pa niya na napatingin ng kanyang master kay Moon at Shadow na papaalis na pakihintay lang sandali, ihahanda ko ito.
Na makikita si Moon na nagbibigay ng bayad sa tagasilbi sa inn na sinabi na maraming salamat po, sir. At pagkatapos napatingin ng kanyang master sa kanya habang sinasabi niya na ano ang tinitingnan mo doon. Pagkatapos mong sabihin ang lahat ng nakakahiya, ngayon ka pa ba nainis sa mga tingin ng mga tao? Na tumugon sa kanya ang kanyang master na wala akong sinabing nakakahiya. May nakita lang akong nakakatawang binata na umalis, kaya napatingin ako sa paligid para hanapin siya. Napatingin siya na napasabi na nasaan siya. Na sinabi ng kanyang master sa kanya na huwag mo na yung pansinin. Mag-focus ka na lang sa pagtatanghal mo. Ibinaba ng kanyang master ang ulo, sinabi niya sa kanya na huwag mong sirain to. Naiintindihan mo ba? Nakatingin sa kanya ang mga tao na napapasabi na sino ang batang yan. Paano niya nabubuhat ang ganong kalaki? At habang naglalakad siya sa entablado sinabi pa ng mga ito na maganda at bata siya. Anak ba siya ng may-ari ng center? Parang hindi, kasi ang ganda ng mga mata niya. Ano yung hawak niya? Instrumento ba yon? Ibinaba niya ang kayajim sa harapan niya at umupo na naghanda ng magsimula. Ito ang instrumentong humiwa ng kanyang kamay. Nagsimula na siyang kalabitin ng mga kwerdas na sinabi ng mga tao na ang sarap nito sa tenga. Siya ba ang gumawa ng tunog na yon? Aray ko, ang ganda naman. Seryosong nakatingin siya na napapasabi sa kanyang sarili na master, paano mo nalaman na gagawin ko ito ng walang puso? Na sinabi pa niya sa isip na tanga ako dahil inakala kong magiging komportable ang pagtatrabaho sa sentro basta magdamit lang bilang babae. At naalala pa niya ang pagsasanay niya na nagsisibak ng kahoy na sinigaw sa kanya ng kanyang master na huwag mong gawin ng pabaya. Ayusin mo ang tindig mo, gawing mas pambabae. Na sinabi niya na anong mali, pero pumuputol lang naman ako ng kahoy, bakit kailangan ko pang gawin to? Sinigaw muli sa kanya ng kanyang master na ha, hindi ba sinabi ko na maliban lang sa panday, magiging isang eleganteng babae ka buong araw? Ngayon, kung magpuputol ka ng panggatong, gawin mo ito sa maganda at maamong posture na parang kinukulit ang pusa gamit ang sanga ng walis. Hanggat maaari, gawin mong mababa, at pagkatapos magputol ng kahoy. Na sinigaw muli sa kanya nito na ano na naman yang posture mo, gawin mo yan sa isang elegante at maayos na paraan. Na sinabi niya na ano ba ang ibig mong sabihin? Bakit kailangan ko pang mag-alala sa posture ko habang nag-iigib ng tubig? Pinugpok siya ng pipa sa ulo ng kanyang master na sinabi sa kanya na palitan mo ang tono ng boses mong panlalaki. Kailangan mo itong gawing elegante at maganda ang tono. Na napasigaw naman siya na kung gayon, tratuhin mo rin ako na parang babae.
Kailangan ba talagang magbuhat ng ganito kabigat at masaktan ng isang babae? Napakunot ng noo ang kanyang master na napasabi na kailangan ko pa bang turuan ng magkaiba ang lalaking disipulo at babaeng disipulo? Hindi ako yung tipo ng tao na nagtatrato ng iba ng iba lang dahil sa kasarian nila. Na napasigaw siya na ano? Hindi yun makatarungan. At sinabi niya sa kwento na sa totoo lang, nagbabago ang kalupitan at karahasan ni Master depende sa kasarian. Balik sa kanya na sinasabi sa kanyang isip habang tumutugtog na nakakainis, lalo lang itong humihirap, pero kung matanggal ako sa trabaho dito ngayon, parang katapusan na ng buhay ko. Dagdag pa niya habang makikita ang tunog na ginagawa niya sa silid na buti na lang at napaka-talented ko. Sinabi pa niya na makikita ang mukha niyang maamo na ibibigay ko ang lahat ng makakaya ko, para hindi magalit si Master. Sinabi pa niya sa isip habang nakita niya ang mga tao sa loob ng silid na tahimik na nakikinig sa kanyang musika na anong meron sa kanila. Ganun ba talaga kaganda pakinggan ang kanta? Napangiwi siya ng muka na sinabi pa sa isip na pwede ba kayong huwag magpakita ng ganyang kakaibang itsura habang nakikinig? Sige na nga, mukhang maganda naman talaga. Tumigil na nga sila sa pag-inom at kwentuhan nung nagsimula akong tumugtog. Nakita niya ang may-ari na sinabi pa niya sa isip na oo nga, ang paghusga ng may-ari ang kailangan natin. Hindi ba sinabi niya na ang pangalan niya ay Hasan Song? Yung taong yun ang makakaramdam ng tamang balanse at magaspang na damdaming bumabalot. Sa pagtatanghal na ito, taimtim na nakikinig ito na sinabi pa niya sa isip na hindi, bakit ka tumatango? Anong ibig sabihin niyan? Ibig sabihin ba niyan, tanggap na ako? Makikita siya na napapalibutan ng paro-paro kung saan ito ang nakikita ng mga manunood sa pagtatanghal niya, na napasabi pa siya sa isip na huwag niyo akong tinitingnan ng ganyan. Sige na, at ang ginagawa niyang tunog ay makikita na lumalabas na lumilipad sa hangin. At dito na po nagtatapos ang ikalabing limang kabanata.